Mga step-by-step na dapat malaman mo sa hashtag Alamin na This.
Nitong August twenty-eight lamang ay nagsimula ng ipatupad ang gun ban para sa twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kaya naman ang mga sumusunod na gawain ito ay mahigpit na ipinagbabawal ngayong election period, maliban na lamang kung ikaw ay otorisado ng Commission on Elections sa pamamagitan ng Certificate of Authority o C A. Ang pagdadala ng mga baril at iba pang armas sa labas ng iyong bahay at sa lahat ng pampublikong lugar. Bawal din ang pag-hire ng mga security personnel o bodyguards at ang paghahatid o pagdadala ng mga baril at pampasabog kasama na ang mga parte at bala nito. Giit ng COMELEC, ang sino mang gagawa ng election offense sa mga ito ay makukulong ng hindi bababa sa isang taon at hindi rin naman lalampas sa anim na taon ng walang probation, permanent disqualification mula sa paghawak ng posisyon sa pamahalaan at pagkakatanggal ng karapatang bumoto. Kung ang lumabag naman sa mga election period rules ay isang foreigner, madedeport ito pagkatapos makulong. Magtatagal ang gun ban hanggang November twenty-nine.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.